Mapagpalang umaga mga kapaders. Maglalambat muna kami ng kasamahan ko dahil malakas pa ang dagat. Ayan, madulnok, malaki ang alon. Awan ko lang kundi malabo mga kapaders, parang malabo. Na ito nga pala aking dalawang kasamahan, si Kadabis Rico at saka si Kuya Egay, si Clores. Nagsisinsay ng lambat at kakarga sa bangka mga kapaders. Aming lambat na yan, ang haba na yan, 400 meters. Mahaba yan mga kapaders, walang dugsong yan. Bali, apat kami magkakasama. Wala pa isang kasamahan namin, nagkukuha ng pangulam, sardinas. Nangungutang sa tindahan mga kapaders. Malapit na rin matapos yung sinsay ng lambat. Malalaki pa ang alon sa labasan mga kapaders. Hindi pa kaya ng bangka, ini-estimate ko lang. Lambat muna kami at para may pangulam. At pagkatapos magsinsay ng lambat, kakain muna sila mga kapaders. At hindi pa sila namagahan. Oras pala ngayon, alas 7 ng umaga. Naibas-ibas pala ang mga kapaders. Mga alas 10, mauwi na rin kami at pataib na yon. Aroy, nagkagulo pa ang ating lambat. Dalhin sa kapitan para maayos. Abang-abang lang pagkakain nila mga kapaders, aalis na rin kami. At para makapaglambat tayo kaagad ng maagap. At para makauwi din kaagad kung makakahuli. Ito nga pala mga kapaders yung bangka kong ginagamit. Maiksi lang ito mga kapaders. Ang haba ng kilya lang na ito, 18 feet ang haba ng ilalim ng kilya. Tapos yung taas ng intabli niya, 18 laang. Apat na tao ang kaya, pero hirap na. Ayan mga kapaders, aalis na rin kami. At para makapaglambat tayo kaagad. Sana swertihin tayo ngayon. At para may pambinta kung makakahuling marami. Pero pang ulam, sigurado yan, hindi mawawalan mga kapaders. Ayun na mga kapaders, alis na rin kami. Sana makachamba ng pangulam. Kahit walang pambinta, basta may pangulam. Simon. Isuti. Bibira na mga kapaders. Latog na. Ha?
Nakakatagapan pang pati.
Abante, ba't ano? Dito na kami sa spot na paghuhulugan ng lambat mga kapaders. Medyo malabo lang dito sa parteng tabi. Pare atang malabo, hindi makita sa video ng camera ito. Makita man ito sa ibabaw. Yung huli ng lambat natin. Babaw lang yan mga kapaders, pabay-awang laang yan. Naroon si Kadabis Rico, pabay-awang. Ang lalim. Ang taas ng lambat namin, 25 mata lang yan mga kapaders. Hindi kasi nung kataasan yan. Yung isang taas ng lambat, pinaghati. Sige, hulog nyo yung lambat na yan. Bagal ng kilos. Oy, nagpalit pa ng pwesto. Nag-exhibition pa itong dalawang ito. Mag-ama yan mga kapaders. Hindi tayo makakapag-video sa ilalim ng dagat. Malabo mga kapaders. Dito lang sa ibabaw, pag tayo nakahuli, bibidyohan ko na lang. Sana palarin tayo. At pagkatapos paghulog ng lambat na yan, makalabog tayo mga kapaders. Papaandaran ko yung makina. At para hindi kasi nung mapagod pagsagwan. Dahil mahangin kaya ang habagat. Mabilis ang padpad ng bangka mga kapaders. Dahil nang umandar ang makina, walang pagod na kasino. Aroy, hindi pa nagkaintindihan ang hulog ng lambat. Oras bago matapos maihulog ang lambat mga kapaders.
Sabit pa oh.
Wala na lamang ang isda, mababaw na. Ibas na yun mga kapaders. Dahil wala nang pabayawang ang taas ng tubig sa katawan ni Kadabis Rico. Na ito na mga kapaders, katapos na maghulog ng lambat. Sa wakas, natapos din. Ayan ang pangabog ng isda mga kapaders. Tinutugbok lang ang dagat para maabog. Natagabo man yan.
Paligo.
Parang putok ng dinamita ang tunog mga kapaders. Sana may isda dito. At para makapang-ulam tayo. May bigas pa man tayo. Pang-ulam ang problema. Sa paglambat, walang problema pang-ulam. Sureball lagi yung mga kapaders. Isang ikot pa tayo. Papalapit tayo sa lambat habang nanakbo ang bangka mga kapaders. Ayan, mayroong bangka sa unahan. Nakaangkla, baka mabangga natin. Ating iiwasan yan. At baka mabangga natin, makapagbayad tayo na yan. Ay mga kapaders, nagtesting ako magsisid, hindi makita ang isda sa camera, malabo. Dito tayo sa ibabaw ng bangka mabidyo mga kapaders. Madalang ang isda, madumi pa. Maraming kulapong anod mga kapaders. Maakyat ako sa bangka. Doon ako magbibidyo sa dalawang kasamahan ko sa nagsisinsay ng lambat. Uy, na ito mga kapaders, pagi. Kailangan maliit pa.
Putulin mo na ang buntot na yan. Huwag mo nga hawakan yan at baka matibo ka. Kukuhain ko yung kutsilyo mga kapaders. Ibibigay ko sa kasamahan ko. Huwag mo nga hawakan yan. Maantak yan makatinik. Puputulin niya ang buntot mga kapaders. At pagkaputol, ating alpasan din niyang pagi. Hindi man niya kakamatay ang pagkawala ng buntot niya. Panlaban niya sa kapwa isda pag napalaban. Putulin mo. Yan! Tanggalin mo sa lambat. Sigurado na yan. Saka alpasan mo ha. Huwag mong hulihin yan. Hanapan mo ng butas kung saan siya sumuot. At kung saan yan sumuot, andun yan. Madaling kuhain yan. Hindi makuha mga kapaders ang sinuotan. Hindi matukoy. Mahinang maglalambat. Oh, ayan na, nagkagulo na. Hindi na makuha. Yun, nakuha din mga kapaders. Sige, bitawin na. Yun, langoy na. Na ito man mga kapaders. May isda man, danggit. Medium na yan. Ganun kalaking danggit sa amin, ang kilo, 70. Uy, na ito mga kapaders. Parehas ang laki, mga medium na. Tatlong piraso, magkakaratig lang mga kapaders. May pang-ulam na tayo. Ayun mga kapaders, naghulog kami ulit ng lambat. Dito medyo malinaw man ang dagat mga kapaders. Oh, malinaw. Makakapag-video tayo sa ng dagat. Yung ating mahuli sa lambat, bibidyohan ko mga kapaders. Malakas talaga ang hangin. Pati alon, malaki sa labasan. Hindi pa kayo lumaot mga kapaders. Dito muna tayo sa paglalambat. Kahit walang dilensya, ang mahalaga may pang-ulam. Naglipat kami sa ibang spot mga kapaders yung paghuhulog ng lambat na medyo malinaw. Dito okay man, malinaw mga kapaders. Malapit nang matapos yung ating lambat ihulog mga kapaders. At na ito kagad mga kapaders. Unang salang sa ating lambat, na ito pa. Dalawang danggit, parehas guntingan, danggit bahuray mga kapaders kung tawag sa amin. Masarap yung pirito or daing, bunlis. Diyan sa unahan, baka mayroon pa. Uy, na ito pa mga kapaders. Ayan naman, manabon. Masarap yung paksiw. Diyan ulit sa parteng unahan. Na ito pa. Uy, kakaiba ito mga kapaders. Turos, kung tawag sa amin. Angatin ko. Turos, masarap yung adobo sa tuyo mga kapaders. Ulam na. Diyan sa parteng unahan at baka mayroon pang huling lambat natin. At na ito. Malapad na danggit ito mga kapaders. Ayan o, malapad. Ayos na yan. Masarap yung ihawin. Diyan huli sa unahan. Mayroon pa mga kapaders. Danggit uli. Madalang na danggit dito dahil babaw na mga kapaders. Naibas na kaya. Pero katsamba pa tayo kahit babaw na. Tatlong piraso. Aangatin ko ang lambat. Na ito mga kapaders oh. Tatlong magkakaratig. Lahat danggit. Sigurado. Tuwa yung kasamahan ko. Na ito, kanuping mga kapaders. Pandaradagdag pang ulam.
Makakaulam rin tayo. Masarap magsabaw yata mamaya pag uwi. Na ito, guntingan. Pirituhin. Uy, ito, danggit lusay mga kapaders. At mayroon pa, ito naman, danggit bahura, guntingan. Naro yung kasamahan ko mga kapaders, yung tatlo. Nagbabanto ng lambat. Andito ako sa unahan. Sinuysuy ko yung lambat kung may mga huli at baka mayroong nukos na nagtapok. Ito na mga kapaders. Nagbabanto na kami ng lambat. Maduming maigi mga kapaders, maraming kulapo, mga lusay, mga nakatarang sa lambat. Mga manitis ang karamihan na huli natin mga kapaders. Masarap yung paksiw. Dito sa amin ang manitis, gayang kalaki, ang kilo 100, minsan 80 ang kilo mga kapaders. Mayroon man, kahit para paano makaulam, sibo. Na ito pa, manitis mga kapaders. Ay, makakaulam na tayo. At pagkatapos pagbanto ng lambat, mauwi na rin kami. Oras pa lang ngayon, alas 10:37 mga kapaders. Matanghali na rin at uuwi na rin kami pagkatapos na yan. Doon na lang ang pag-uwi at tanggal ng isda na yan. Diretso na malinis ng lambat para malinis yung ating lambat para pag-stock. Hindi kasi nung madumi mga kapaders. Hinuhugasan ko yan ng tabang at para matagal-tagal man ang serbisyo.
Alalayan mo ito, pinibidyohan man.
Malapit nang matapos mga kapaders. Malapit na kami sa dulo ng lambat. Ayan ang kulapo. Yan ang pahirap sa lambat mga kapaders pag nagtapok, napaot. Na ito na pala mga kapaders. Nag-uwi na kami. Ayan, manabon. Mayroon nagbili mga kapaders. 1 kilo laang daw pang ulam. May nakiusap man. Ganun kalaking manabon, ang kilo 80 laang. Na ito na mga kapaders, yung aming huli. Pang-ulam. Mga medium na balawis. At saka manabon.
Ayun.
Sabawan. Wala akong paminta pero pang-ulam meron mga kapaders. Okay na ito. Ulam sa tanghalian. At siyempre mga kapaders, may ito pa oh. Na ito mga kapaders, bigan. Tatlong hiwa, tigkabit laang yan. Tinanggal kong kanyang bituka para masarap kainin. Iihawin ko yung mga kapaders.
Lagyan mo asin.
Mamaya. Ating lagyan ng asin itong bawat hiwa para may lasa-lasa man lang. Cuts and cook muna tayo mga kapaders habang wala pang pamana sa gabi dahil malakas pa ang dagat. Ilang piraso? Ayan mga kapaders, bibili tayo ng pangrekado doon sa ating isdang huli na huli sa nilambatan mga kapaders. Mabili tayo sa tindahan ng kalamansi saka magic sarap. Tayo, samahan niyo ako mga kapaders, mabili tayo.
10, 15. Ah, 20 pesos.
Ang dami. Yung sila yata kaya.
Oh, tama na yan. Para kagat yung asim.
Masarap.
Dito.
Na ito na mga kapaders yung ating kalamansi. Mga hinog na. Saka magic sarap. Sibuyas bawang.
10 to ha.
Yung 10 daw yan. Bawang.
Oh, sama na yan. 10 din yan.
Ito na mga kapaders. Utang muna ito.
46.
Wala tayong pambayad. Paglanta, pambayad. Ito yung aking inakay. Si Raprap. Ah. Nakain ka? Sa bahay. Iko. Nangahampas. Ah. <laughs> Kasama ka dyan. <laughs> Ito na mga kapaders. Sa ating ihawin muna itong bigan. Bago ating lutuin yung sinabawan na isda. Ito. Itong manabon saka itong balawis na medium. Ito muna ang bigan.
Sino may birthday yan dyan?
Kate Jelinda.
Kaya wala na.
Ating baligtarin. At baka malutong ang kabaak. Wow. Amoy pala mga kapaders. Para maubos na ako kaagad. Pero wag na muna. Kain muna tayo. Sobrang lakas ng apoy. Dapat tayo alaga sa baligtad. Itong bigan. Masarap ito. Awan ko lang kung may sinaing dyan. Ito mga kapaders, okay na yata ito. Nagliliyab na. Uy, sarap nito. Makon tayo mga baradol. Hindi, naliyab. Hinahabol ng apoy ang ating inihaw na bigan. Okay na yung mga kapaders, oh. Malutong na. Ating hanguin na. Kain na tayo. Sana all. Inihaw na bigan.
Ito na yung ating isdang sasabawan mga kapaders. Yan. Lemon sweeter. Si Kadabis Rico ang nagrekado mga kapaders. Magic sarap. Para lalong sumarap. Ay yung aking kapitbahay na si Ate Marites.
Eh, ang tawa, nagkakilig. Pero pala ba?
Na ito mga kapaders, yung ating kanin naman. Medyo tutong ng kaunti. Pero okay lang ito. Bahaw. Kain tayo mga manoy, mga manay. Mga Bicolano, Bicolana. Ito ang ating ulam. Inihaw sa Tagalog. Sa ibang salita, unang kubit. Sa parting buntutan mga kapaders. Sarap.
Kamu itong kaldero.
Ito mga kapaders.
Kaliyan mo ng kwan, kaliyan mo ng bagas na. Kaya mo ng kaldero. Ilaw pa.
Sarap. Ito. Laman, kapal. Kain. Ito mga kapaders, mataba.
Subukan mo na, di mo pakinabangan yung charger.
Si Kadabis Rico mga kapaders. Yung lagi yung inap sa video ko. Mablog na rin yan. Six Boy Ako Vlog.
Ang vlog na rin yung karamo.
Na ito na mga kapaders. Kahango lang na ito. Itong ating sinabawan. Nagsaing pa uli ng bagong sinaing mga kapaders. Naroon pa oh, nakasalang pa. Ayan mga kapaders, shout muna tayo sa mga silent viewer, subscriber, sa patuloy na walang sawang suporta ninyo sa akin channel. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders. Shout nga pala mga kapaders kay Jody Driver TV. Shout po kay Gerald from Pulong Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna. Shout po kay Ernie Barion from Samar. Shout po kay Marcos TV from Puerto Princesa, Palawan. Shout po kay Jorlan Balkin from Sipocot, CamSur.
Shout nga pala kay Bert Nol at saka rin po sa company Raha Baparat from Jeddah, Saudi Arabia. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Lubos din ako nagpasalamat sa inyo mga kapaders. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.